Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Sa ngayon po, eh, ano naman po ng lahat, ano, na natigil ang mga love team, ano. Kumbaga ay uh, itinigil muna po ni uh, Kalingaprab, ano po. Hindi naman po magdidesisyon si Kalingaprab ng ganon kung wala pong uh, malalim na kadahilanan. At dahil dito ay nagsalita din po etong si kalingapedu. Ano, meron po siyang uh, pahayag. Ano po, na talagang dito ay uh, may konti tayong malalaman ha, tungkol po sa pangyayaring ito. Ano po, papanoorin po natin yung uh, pahayag ni kalingapedu. Ano po, at uh, siyempre bibigyan po natin yan ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid, kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, at Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko pong reactor sa loob ng Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay may pahayag si kalingapedu, ano, tungkol po sa pangyayaring ito. Ano po. At ang kabuuan po ng uh, video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Bessie. Ayan, no. Portan po natin, ano, Kalingap Bessie. Ano po, at ito po yung uh, video.
Yun, kasama natin si Papa Eds. Ano lang, uh, Papa Eds, ano lang, may konting, ano lang, konting tanong lang about sa mga, ngayon, issue ngayon sa love team na sabi daw i-post daw. So, ano, ah, hindi hindi ka dun kasama sa ipopost. Yeah, grabe. Ano yung masasabi mo dun, uh, Papa Eds, sa mga, sa issue na yun?
Post yung mga kagaya sinabi ni Rob?
Oo.
Oo nga, ano, um, yan sa yung lives kay Kuya July?
Di, oo, dun mismo.
Ah, di ko kasi masyado na, na, na narinig ko lang din eh.
Pero totoo talaga is Kalingaprab talaga.
Kaya nga, so, ang sabi, ano lang, um, sabi ko lang ay respetuhin na lang natin sa ang desisyon ng ano ng leader natin kasi alam naman niya ang ginagawa niya, hindi naman niya gagawin yung basta-basta yung desisyon na yun ng walang dahilan. So, basta napapansin ko rin kasi sa mga viewers, masyado sila, masyado nilang ano, ini-personal na eh. Uh, at para din naman kasi yun sa ano, sa mga sa ano sa sa channel kasi medyo ano na magulo na eh, saka sa ano sa mga sa, sa mga ano sa mga ano sa mga beneficiary, nahihirapan din yan, hindi naman porket masyado na kasing na ano sila na Masyado nang wala nang kaano kaanuhan sa kanilang ano private life, ganun, medyo mahirap na din saka sobra, oh, sobrang exposed na rin.
Parang hinahawakan na.
Saka sa mga
May bago ako na ano ngayon, natuklasan na eh, ano, kanina lang. Uh, bali, nagsimula daw sila yung issue ng pagiging ano, sa Jomcar tapos sa Necklace. Doon daw, kaya tinigil talaga daw nila.
hmm, hindi ko rin kasi
Pero ang hindi lang daw papayag si kayo nga, Edsy at Franjoy.
Franjoy.
Oo. Yun yung na ano kanina lang.
Baka yung mga yung mga medyo hindi masyado lang ano siguro, yung medyo laylo, medyo laylo lang siguro siguro sa kanila doon sa mga di, ewan ko kung ititigil talaga matagal, baka isang buwan lang yan.
Oo, post lang naman eh, ano?
Oo, mabilis lang yan.
Kasi pag post, ibig sabihin, pwedeng, ano, pwedeng continuous.
Mm.
Basta maging maayos ulit yung ano, yung mga tawag supporter.
Mm. Oo.
Hindi mag-away-away, parang ganun ba yun?
At ano lang, hintay lang. Akala kasi yung iba stop na eh. Yun ang iniisip namin. Hindi naman, iba naman ang stop sa post lang eh.
Ah, sige, ah, ganito lang, ano. Oo, oh, yun. Ay, ganito pa pa, Eds, kasi siyempre, ano lang masasabi mo sa mga kagaya mo na kalagayan nila Mikoy, Papa Diyos, yung mga parang, ah, mga ano mo na, mapapayo mo sa kanila.
Para sa kanila.
Kasi nalulungkot sila eh.
Dahil wala nang vlog. Ganun.
Wala nang ano, wala nang post na yung love team nila. Wala nang sila.
Ano lang yan, tiwala lang sila kay ano. Ingat. So ano, masabi ko lang is tiwala lang sila sa, sa decision ni Rab kasi ano eh, para din naman yan sa ano sa kanilang kabutihan ng love team nila eh. Kasi kung pagpapatuloy nito, maging ganun ang ganun ang mangyari sa halos lahat na eh, sa loob at sa labas ng Kalingap. Nagkakagulo na talaga eh. Kaya ganun talaga si Rab. Kagaya dati pag medyo na ano na, dati nga stop na agad talaga eh, kagaya ng mga ibang love team. Hindi ko napapangalanan, basta may mga ganun nangyari.
Oo, stop talaga.
Stop na talaga kasi so, sobra na. So sa atin lang is maging ano na lang tayo, makisama na lang tayo sa desisyon ng leader natin kasi pag na baka napuno pag napuno pa baka lalong mawala kayo mapanood at yung mga hinahangaan nyo, di nyo na makita sa channel na lang nila, di ba?
Stop. Oo. Ganito na pa, Eds, ano lang yung masasabi mo sa mga supporter? Kasi continuous pa rin kayo.
Um, ano kayo, um, suportahan nyo lang sa ano, maging parang lahat nyo na lang suportahan siguro kasi iisa na naman tayo dito ng hangarin eh, makatulong, yun ang pinaka-purpose nito, hindi naman love team lang talaga.
Yan.
Ang Kalingap po ay ginawa lang para makatulong sa mga tinutulungan. At yung love team po, ano lang yan, parang pam, ano, medyo boost yan, nakaka-boost ng channel eh. Tinatangkilik kasi ng iba yung mga ganyang klaseng ano, vlog, mas mas okay. Kaya nangyari, medyo eh, tinangkilik na rin ni Rab na magparagagawa ng love team.
Hmm.
Kaya yun. Paulit-ulit naman yung sinasabi ni Rab eh, ang love team is para makatulong din sa mga ibang mahihinang vlogs. Di ba?
Oh, kaya Ayun, Papa Eds, thank you at uh, nabuti natin natin important.
Oo.
So yun lang, Papa Eds. Thank you so much.
Sige, thank you.
Napanood po natin yung video, no? At dito nga po ay maliwanag, ano, na si Kalingapedu ay may ipinahayag, ano, tungkol po dito sa pangyayari sa ah, Kalingap, ano. Nagdesisyon po si Kalingaprab na pansamantala na ihinto muna etong ah, pagbablog sa love team, ano. Yun po ay ah, pansamantala, ano. Ang sabi niya ay pansamantala, ano, hindi naman po ah, yung talagang ititigil na. Ano, kumbaga siguro ito ay pinag-iisipan pa, pinag-aaralan, parang gano'n, ano, kung talagang ihinto na or uh, ipagpapatuloy pa. Ano, kasi pansamantala eh, no. Kaya doon sa mga nalulungkot, ano po, na baka hindi na ituloy itong uh, love team, ay uh, hindi naman po siguro gagawin ni Kalingaprab na ihinto talaga. Ano, sa ngayon ay uh, pansamantala. Ano, at uh, medyo abala din si Kalingaprab, ano, sa pagbablog doon po sa Rab Matubang. Ano po, ah, suportahan po natin, ano, Rab Matubang, ano, bagong channel ni Kalingaprab. At uh, pamilya lang niya ang binablog niya po doon, ano. Minsan may mga kasamang mga angels din, ano, natural lang po 'yon. Siyempre, produkto niya po 'yun eh. Ano, yung mga angels ay mga produkto po 'yan ni Kalingaprab. Ano, kasi hindi naman po magba-viral or uh, makikilala ang isang angels, ano, kung hindi po na-vlog ni Kalingaprab, ano. Nga po sumikat din ang isang uh, angel, siyempre malaki din po ang paghihirap diyan ni Kalingaprab. Hindi naman po basta ini-edit lang yan ni Kalingaprab. Ano, hindi po yung pagka vlog ay upload kaagad. Hindi po yan ganun. Pinag-aaralan po yan mabuti ni Kalingaprab, ano, kung ano po yung dapat gawin bago mag-vlog, ano, at uh, yung mga edit po niyan, maraming proseso, ano, bago po yan magawa. Kaya hindi po basta-basta yan. Ano po, kaya doon sa mga nambabas na nagsasabi, ano, na kung ano-ano, ay huwag kayong ganyan, ano. Malaki po ang paghihirap ni Kalingaprab. Kaya sa ngayon ay inihinto muna, ano, sabi po ni Kalingapedu ay uh, may malalim daw po na dahilan. Ano, kaya inihinto ni Kalingaprab kasi eh, hindi naman daw po yan basta ihinto ni Kalingaprab na walang uh, dahilan. Ano, kasi may marami na daw pong toxic. Ano, kasi minsan nakikita natin eh may mga nag-aaway-away na, ano, ay mga viewers na iba talagang uh, nagkakanya-kanyang uh, love team. Ano, yung isang love team pinagtatanggol ng isang viewers, isang love team naman eh pinagtatanggol din ng isang viewers. Ay wag po kayong ganon. Ano po, kasi diyan po mag-uumpisa ang gulo, nagkakampi-kampihan. Eh diyan po mag-uumpisa ang gulo at yung uh, gagawa ng issue na wala namang katotohanan. Ano po, ay talagang uh, diyan po ang Pinag-uumpisahan ng gulo. Wag po kayong ganyan, ano, kasi baka itigil ni tuluyan ni Kalingap Rab ano po yung kanyang uh, mga vlog sa kanyang mga love team ano na ginagawa. Eh napakalaking uh, pakinabang po ng love team na kanyang ginagawa, ano, lalong-lalo na po doon sa mga senior citizen at mga O F W na sa ibang bansa, ano, na yun po ang ginagawa nilang libangan. Ano po, yung love team may malaking tulong din ano sa mga viewers at siyempre kay Kalingap Rab din, ano, kasi yung love team eh nakakahatak din po ng mga viewers at uh, siyempre yung mga iba eh gusto rin po mag-sponsor, parang ganoon, ano. Pero pagka po may kaguluhan na, iba na po yan, ano. Hindi na po papayag si Kalingap Rab na magkaroon po ng kaguluhan. Kaya mas minabuti ni Kalingap Rab na itigil muna. Ano, parang ganoon, ano. Yan po ay sarili ko lang na opinion, ano po. Kaya ayun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.